Nandito tayo sa may Barangay Jawili, Tangalan, Aklan, at may natagpuan daw patay dito sa loob ng isang sasakyan, ano, mga kapobre. At alamin natin yung iba pang mga detalye nito, no? At nandito na ang ating mga taga-Tangalan na MPS sa mga oras na ito. Good morning, mga sir. Good morning. Basag ang harap na o ang bintana. Ay.
Puti imaw ra nga daya kara nga multicab, ag sa anang waea nga porsyon it ana karon nga sa may
Nagsagawa ng imbestigasyon ang ating mga kapulisan sa mga oras na ito, ang mga taga-SOCO, no, mga kapobre. Dito 'to sa paahon na bahagi sa may Jawili, Tangalan. Yan ang sasakyan na makikita natin, no? Anong oras gid ra na?
Wa ko, sir, ka kuan, wa ko kasayod, bag-o lang ko abot. Bag-o lang ko abot eh.
I see, oo. Okay lang.
Diin ara sa babaw.
Diin ara sa ibabaw nga. Oo, oo. Wa pa't pangalan, sir?
Wa pa, wa pa.
Wala pa, wala pang pangalan.
Wa pa maabrihi ang
puwerta. Oo, kilala ninyo kaya?
Wa. Hindi, sir, hindi.
So may posibilidad nag-agi lang?
Oo, nag-agi lang guro. Kag gin-ambangan.
Oh, wasak yung ano, yung bintana?
Oo, wasak.
Sa driver's side?
Oo, oo. Wasak.
Wasak po, wasak. Oo. Wala nakakilala dito? Ah, Kap? Ay, si Kap. Oo, dali. Teka lang, si Kapitan abi. Kap, kilala ninyo, Kap, ro victim?
Ay, wa, sir, pati ro saeakyan ngaron bukon namon it kuan don, oo.
So, dayo ta imaw, dayo ta raya?
Malamang, sir, dayo gid siguro ra. Oo.
Mga anong oras kamo nakabaton it information po?
Kung bukon ngani, sir, it si Kapitan it dumata do naghambae kakon, wa ko kasayod ay.
Oo.
So, nagbalik kami iya, hay minatuod nga iya ta ra atong PNP.
Nakita ninyo ro sitwasyon it tawo sa sulod?
Nakakordon eon abi, sir, abot kami iya, hay nakita naton na ron og sandig imaw, ag wa eon imaw kuan, no.
Sa siin imaw nga portion, sa driver side, ano?
Sa may Oo, medyo eaban-eaban nga sa may passenger kuan imaw, oo.
passenger seat? Oo. So, ibig sabihin, ang driver, wa ta ina?
Kung ngani, imposible man, sir, nga imaw ro ga-drive dahil medyo iya imaw sa right side kampi ay.
Oo, lalaki, lalaki.
Oo, lalaki.
Sige, oo.
Sige. Kap, si Kapitan, ano, Kap? First name nimo?
Leopoldo Tumbagahan, sir.
Si Kapitan Leopoldo It Barangay Jawili.
Tumbagahan.
Oo. Sige. Thank you very much gid, no. Mga kapobre, ang sinasabi ni Kap, nakatanggap sila ng tawag ngayong umaga na meron ngang natagpuang patay dito sa loob ng isang sasakyan na ito at ang patay ay nandoon sa part ng passenger seat, ano po, at walang driver. So, ayan ang isa pang iimbestigahan ngayon kung sino itong biktima na ito. Wala pang mga information. Teka lang, makinig tayo.
So, nagbunot ako kana, abot ako iya, so, may ano ta iya, may PNP eon.
May pulis na.
Oo.
Sige.
Ag naka-cordon na.
Initially, ano ro inyong nakit-an sa daya karang sitwasyon? Pila sanda ka tawo makaron sa bilog man lang?
Imaw man lang, sir, isaea, no? Ag maron ta ngani, nakaparking mat imaw it mayad do, medyo, Matsa naga-excursion ay raya, pero parkingan nga area it mga naga-excursion
oo. Imaw na eh. iya. May mga saeakyan nga pwede ka
Hindi nimo mahalata nga may problema dahil nakaparking it mayad.
Okay.
Oo. Ugaling pag makita mo ro basag nga saeaming, ay madudahan mo nga may natabo.
May natabo. Kay pusa daw saeaming.
Oo, oo. Duyon.
Okay. So, daya nga saeakyan, bukon ta taga-iya dikara sa Jawili ra?
Wa gid namon, sir, da, bisan iya sa Tangalan, wa gid namon haeos nakita raya nga. Okay. Malamang nga bukon ta taga-Tangalan da.
Kap, may mga pilas nga nakita kamo?
Matsa may dugo ingan, sir, sa anang uyahon.
Sa ulo.
Sa ueo.
Sa ulo? So, ano to? Binaril or ano?
Suno sa amon nga ano, ay may nagkalingling siguro kaina, may baril kuno imaw na sa sueod.
Imaw mismo?
Oo, oo.
Okay. So, may baril dayang biktima ngara nga una, pero tan-awon ta una ro kuno.
Oo, oo.
Wa, kaina na ninyo nasayran da, Kap?
Kaina lang, sir, ako nakasayod ngani, mga 7:30.
7:30 na. May imaw una dikara.
Oo.
Ag ano ro okasyon pirmi dikara? Bisan wa't okasyon, may gaagto ta dikara pirmi?
Mag Sabado, Domingo, may parkingan gid mat it mga ga-excursion ay haron sa ubos, sir, ay dikaron sanda nagadayo, no, gabisita.
Okay. Sige. So, Kapitan Tumbagahan it Barangay Jawili sa Tangalan.
Ayon dito kay Kapitan Leopoldo, mayroon daw tama o may sugat dito sa ulo na bahagi itong biktima. Yun pa lang ang kanilang initial na information. So, bine-verify pa yan. Mamaya, malaman natin sa mga kapulisan kung ano ba talaga sinasabi na may baril din daw nakita doon sa loob ng sasakyan, no, mga kapobre. So, yun pa lang, initial information pa lamang yan na natanggap ng ating barangay officials. Silipin nyo na, sabi dito. Nandyan po ang taga-SOCO na nag-iimbestiga ngayon, na mga kapobre. Hindi tayo pwedeng sumilip doon.
Mismo sa loob, no? At ayan, no, nag-iimbestiga ang mga taga-SOCO dyan sa lugar na yan, no, mga kapobre, na pinangyarihan or natagpuan itong, kung saan natagpuan sa loob ng isang sasakyan itong bangkay ng isang lalaki. Sa passenger seat daw nakaupo itong biktima sa mga oras na ito. At inaalam pa natin, mamaya alamin pa natin ang mga dagdag na mga information mula sa ating mga otoridad. Sa ulitin natin, nakikita natin na may wasak itong bintana na portion, no, sa driver side nitong sasakyan na ito.
Nga kung siin pinarking na, may kung may baril imaw sa, makita ninyo na ron eh. Makita ninyo kung matuod do, kumpirmado do pagpahayag ni Kapitan nga may baril man daya nga nasambit karon nga patay nga eawas sa sueod mismo it ana karon nga multicab. Pwede ron nga matabo matuod, sakto ron, Radyo Manuel, nga, no, nga eumapos ro bala sa may ana karon nga may bintana nga kristal. So, do buka ambi ko anang bintana, Radyo Manuel, do pusa nga salamin. Hay daw medyo close up nga litrato, in tawa makabukta.
Kaagbay sa gihapon naton sa paghatod it balita si Papa Lando sa banwa kara it Banga, numero 17. Ag si Congressman Ted Nonong Haresco Jr., panalo sa serbisyo publiko. Iya sa gihapon ro aton nga mga taga-Tangalan MPS, mga taga-SOCO nga padayon nga nagaimbestigar, no, sa rayang nasambitan nga insidente, no. Dikara sa may Jawili nga area ra natabo ro raya ngara nga incident, no, kung sa siin may isangka lalaki nga nasapwan nga wa eot-a it kabuhi, no, mga kapobre. Ginapatihan nga may pilas sa ulo ro raya ngara nga biktima. Nakahandusay imaw dikara sa may sa passenger seat. Nasilip ninyo kaina, pre? Silip nimo. Sa passenger seat gid ta imaw. Anang ulo siin eon iya eot-a nakatungli iya sa driver seat. I see. Okay, okay. Sige. Ay, wa't CCTV dikara, no? Punta may CCTV. Ha? Wa't CCTV?
May una, may una. Sige, sir, ha. May una gid man. Hambal ni Sir.
Ano ang bali, sir, istorya? Ano to kuno? Kumpirmado kuno?
May
May baril, may baril sa sulod?
May baril sa sulod.
Kumpirmado.
Gid man, no? So, pangutana ko abi imaw, kung may baril hay mana na oo.
May baril, positive. Oo. Positive, may baril sa sulod. May baril.
Kita nasambit karon nga
Kumpirmado, kinonpirma ng isa nating police officer na merong baril na nakita dito sa loob ng sasakyan na ito. Saka may tama ng, may sugat dito sa ulong bahagi itong biktima. Ayan. So, yan po ang latest development dito sa ating, ano, sa ating balita, ano po, mga kapobre. At meron daw baril na nakita, isang 45 caliber. Isang 45 caliber ayon dito sa isang friend natin na pulis na nag-iimbestiga sa mga oras na ito doon sa loob. Ayan, oh, yung mga taga-SOCO nandyan po. Patuloy ang kanilang pagkalap ng iba pang mga ebidensya. At mamaya-maya malalaman natin naman kung ano ang iba pang mga makuha doon sa loob ng crime scene, mga kapobre. Pabuol, Nong, pabuol mo kay Manong tripod. Tripod. Tripod, Nong. Kung makikita ninyo, yung bahagi po ng driver's side na, ano po, na bintana ay wasak po. Tapos yung biktima ay nandoon po sa bahagyang nakaupo dito sa may passenger seat daw. Tapos yung ulo niya dito na banda sa may driver side na, bali na bahagyang natumba na siya. May naga-comment. Diyos ko, basi may, ay, sige. Lanay lang, lanay. Indi naton mahambal da kon ano gid natabo kara kana, no, hay Kasi parang gin-parking gid haya ro ana nga salakyan man, no, sa raya ngara nga lugar. So, sino ba talagang may-ari nito? Itong sasakyan na may puyog pa plate number niya, oh. JAM, JAM 5047. Ayan. Yan po ang plate number. Hawak ka na eh. Hawak. Pakihimos lang ruya. Tanggal, tanggal ito, tanggal. Saglit lang.
And then, ginpasiguro kung may load pa imaw, so ginpa-eject, so managwa, ginlupad do sa bilog nga bala. So, meaning, naka-chamber ta rong kalibre ngara. So, muna 5 or ano man, pistol.
na. Yun yung plate number, oh.
Pero
ang plate number ay JAM 5047. Yan po ang plate number. May nakuha na doong ano, baril. Isang 45 caliber nakuhang baril dyan sa loob ng sasakyan na yan, no, mga kapobre, sa mga oras na ito.
Nga may baril imaw mismo sa sueod ana karon nga behikulo. Ayang nasambit karon.
Di pa natin alam kung ano ang pagkakilanlan nitong biktima. Nakikita natin dito sa loob ng sasakyan ang sitwasyon ng biktima ay, yan po. Parang nakaupo siya dito sa may bahagi ng driver side. Sa passenger side, no? Sa passenger seat. Tapos pagkatumba, doon na banda sa ano, sa driver seat yung kanyang ulo. Nakasombrero itong lalaki. Nakasombrero.
Iya gid imaw sa may siguro mga 2 metro do distansya sa may ana karon nga may passenger seat area. So, yun, no? So, do sitwasyon it biktima ngara, Radyoman Mel, may ana nga kuan, may
Trapal.
Belt bag nga nakaputi ro anang t-shirt. Ag ro anang nasuksok nga kaeong hay daya kara nga daw ring or may Driver area. Di ba, Kap, no? Kung tan-awon naton, Kap, no? Ito magapungko sa kuan, no? Sa passenger seat, passenger seat, no? Sige, sir, sige, sir. Oo, do ato. May posibilidad, may posibilidad.
Dikara lang kita, Dong, sa mahandong-handong. Haron nagina-process pa ang crime scene, no, sa mga oras na ito, mga kapobre. Dikara.
Sa babaw.
Kung taga-iya ra, no? Haron ro plate number, oh. Taga-siin bala da imaw? Nandito tayo sa may Barangay Jawili, Tangalan. Ate Fe Laguna, magandang umaga po. Magandang umaga. At sa lahat ng mga nakasubaybay, sa mga huli nating mga nanonood, ano po, o late na nakapanood nitong balita. Nandito po tayo sa may Barangay Jawili, Tangalan, Aklan, kung saan may isang patay na lalaki na may tama ng baril dito sa kanyang ulo ang natagpuan dito sa may Barangay Jawili, Tangalan, dito sa isang sasakyan. Natagpuan din sa loob ng sasakyan ang isang 45 caliber na baril. Nagpapatuloy ang pagproseso ng crime scene ng ating mga taga-SOCO sa mga oras na ito. Yan pa lamang po ang ating mga natanggap na mga information mula dito sa ating mga otoridad, mga kapobre.
Hello, Toto Archie. Good morning, hambal ni Ma'am Janet Kimpo. Oh, good morning man, no. Good morning gid sa aton nga nagasubaybay sa aton nga pagpangalagad, si Ronnie, si Bro Ronnie. Good morning si Ma'am Maria Nablo Nabor. Maraming salamat sa suporta, no. At
White
ito si Kap, oh. Si Kap.
Si Barangay Captain Brigada Julius.
Dito to sa paakyat na bahagi ng Barangay Jawili, Tangalan, nangyari itong insidente na ito. At patuloy pa nga po ang imbestigasyon ng ating mga otoridad sa nangyari, kung ano ba talaga ang nangyari dito sa biktima na ito. Ang plate number ng sasakyan ay JAM 5047. Ayan, sa kanyang mga kapamilya, kung sino may-ari nitong sasakyan na ito. Isang lalaki po na nakasombrero, may tama ng baril sa ulo, itong natagpuan sa loob ng sasakyan na ito. At nakuha rin yung 45 caliber doon sa loob ng nasabing sasakyan na yan, no, mga kapobre.
Kapitan it Barangay
Sunod-sunod ado pagpatay, hambal ni John Mars Damiar Antonio. Amy de la Cruz Heredia, good morning gid.
Passenger seat ay. Driver lang yan, sa driver. Driver pa mismo ay.
Ito, iniirahan ko na hospital. Hindi naman sa radyo, kung sino nakasayod sa wa pa hito, ano, sukot. Amo na una yung kinang sukot. Rabo na baril pa lang. Sisa baril. Alas 6. Hindi, alas 6 siya kana, alas 6 kami. Araw-araw. Sayo ko sa nga barangay yun, may pulis ka na. Pero mga dugo, mga dugo. Hindi ito. Ay, alas 10 kuno iya. Nag-ano gwardiya iya. Mapatay sa kanya. Baka alas 11, alas 12. Si Kap Tumbagahan.
Ano na?
Kapitan Tumbagahan.
Bag-ong tabo?
No, mga katodo, no? So, di na ro information, no? Kay
Si Peril ngani ako naghambae. Si Peril, si pulis. Siyempre, gabantay sa traffic. Ang pangalan mo?
Alvin Capnao, basi inatake guro ron, sir, it sakit saklap. May tama ng pagbaril sa ulo itong biktima, ano po, at saka may nakuha rin na 45 caliber doon sa loob ng kanyang sasakyan, itong sasakyan na ito po. Yan po ang information, no? Salamat sa inyong pagsubaybay. Dito ito sa may Barangay Jawili, Tangalan. Kung nakikita ninyo itong paahon na area, yan, kita ba ninyo sa video natin? Ito po yung mismong lugar. Nasa tabi pong kalsada itong sasakyan na may plate number na JAM 5047, na kung saan natagpuan nga sa loob ng sasakyan na ito ang isang lalaki nakasombrero, may tama ng baril dito sa ulo at saka mayroon ding na-recover na 45 caliber doon sa loob ng sasakyan. Yan pa lang ang impormasyon na nakuha natin. At sine-check natin kanina, tinatanong natin kung mayroong CCTV, but walang nakitang CCTV dito sa lugar na ito.
Area, no? Area sitwasyon makaron, no? Ito, no, ginaton kung ginalibot, no, mga kapulisan sa aton nga
Sa
mismo, no, it raya kara nga rescue. Kung makita aton mga kapulisan,
Tapos